Ngayon pong pagkakataong ito, ang napatoka po sa akin na tema na ating pagninilayan ay si Maria bilang tumatanggap at kumikilala sa Diyos. Kaya mga kapatid, sa gabi ito, ang nais po nating pagnilayan ay yung mga sandali sa buhay ng ating mahal na ina kung saan natin makikita na talagang tinanggap niya at kinilala ang Diyos. At may tatlong aspekto po ng Diyos na gusto kong bigyang diin na siyang kinilala ng ating mahal na Birheng Maria. Una, ang ating pong mahal na ina, siya ay tumanggap at kumilala sa kalooban ng Diyos. Yun po ang unang-una. At alam naman po natin kung saan ito makukuha, saang tagpo ng buhay ng mahal na ina naroon. Nakitang-kita natin na tinanggap niya at kinilala ang kalooban ng Diyos. Kailan po ito nangyari? Noong Annunciation. Po, nung sabihin ng anghel na siya ay maglilihi lalang ng Espiritu Santo. At walang pag-aalinlangan, ano po ang sabi ng mahal na Birhen? Fiat. Yun po ang kanyang tugon. That it may be done. Maganap nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. Mga kapatid, ito po yung unang paanyaya sa atin sa gabing ito. Na tularan natin ang mahal na ina, tanggapin at kilalanin din natin ang kalooban ng Diyos. Ilan po sa atin dito ang pag nagdadasal ay ipinipilit natin sa Diyos ang ating gusto. Hindi naman po siguro masamang humihiling sa Diyos ng napakaraming bagay. Iisa-isahin natin minsan sa ating mga dasal. Panginoon, gusto ko po ng ganito. Panginoon, mangyari nawa sana ito sa aking pamilya, sa aking mga kapatid. Biyayaan mo ako ng ganito. Sana sumagana ang aking negosyo, etc., etc. Pero alam nyo, nung po ako'y seminarista, isa sa itinuro sa amin, ayos naman ang ganong panalangin. Pero ano po yung mas maganda? Na sa dulo ng ating pagdarasal, huwag nating kakalimutang sabihin sa Diyos na, Panginoon, ito po yung mga gusto ko. Pero sana yung mangyari ay yung gusto nyo para sa akin. Bakit po? Kasi kapag yan ang ginusto ng Diyos, kapag yan ang kalooban ng Diyos, hindi man masyadong sang-ayon sa ating gusto, nakasisigurado tayo na yan ay laging mas magaling, na yan ay mas laging mas mainam, mas maganda, mas makabuluhan, mas makabubuti para sa atin. Hindi lang po siguro natin nakikita pa. Kaya mga kapatid, ito ho yung unang ipinapaalala sa atin sa gabing ito, na kung tayo magdadasal, subukan nating sabihin sa Diyos na, Panginoon, ito po ang gusto ko. Pero kung ano yung gusto nyo, kung ano yung kalooban nyo, yun sana ang mangyari.
Yun ang unang paanyaya sa atin, kilalanin at tanggapin ang kalooban ng Diyos. Number 2, ang mahal na ina, tinanggap niya at kinilala ang kabutihan ng Diyos. Kung yung number 1, kalooban, ang number 2, kabutihan. Saan naman pong tagpo sa buhay ng mahal na ina, makikita nating tinatanggap niya at kinikilala kung gaano kabuti ang Diyos sa kanyang buhay. Ito po yun nung siya ay umawit. Ano po yung kanyang awit? Ang tawag natin ay Magnificat. Sabi niya, ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. At alam na po natin ang kasunod. Kitang-kita natin dito kung papaanong nagpapasalamat ang mahal na ina sa kabutihang ginagawa ng Diyos. Kaya ang tanong sa atin, mga kapatid, ang pangalawang paanyaya sa atin, kailangan din nating pasalamatan at kilalanin kung gaano kabuti ang Diyos sa ating mga buhay. Again, pag tayo nagdadasal, baka puro hiling ang ating mga dinadasal. Kailan po tayo huling nagpasalamat sa Diyos? Kailan natin napagtanto na napakaraming mga biyayang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos? Alam niyo po yung aking mga magulang, kapag sila'y nagkikwento, medyo dramatic ang aking ina, lalo na kapag nagkikwento yon. At lagi sa isa sa mga kwento niya lagi, ay marami daw siyang mga biyayang tinanggap na hindi niya naisip na ibibigay sa kanya ng Diyos. Kasi minsan po tayo nakafocus dun sa mga biyayang gusto natin at ibinigay ng Diyos. Pero ang nakakalimutan natin, maraming mga biyayang hindi man lang natin hiniling, pero ibinibigay pa rin ng Diyos. At ang term nga ng aking ina, ni sa hinagap. No, hindi ko naisip na ako'y magkakaanak ng pari. Pero napakabuti ng Diyos. Ibinigay niya yun sa akin. At kung titingnan po natin ang ating mga sarili, maraming mga bagay pong ganyan. Magpasalamat tayo sa Kanya. Kilalanin natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Dahil kung ating iisa-isahin, mas maraming bagay tayong tinatanggap na hindi natin inisip na hilingin sa Diyos, pero Kanyang ibinibigay. Baka po hindi lang natin makita dahil masyado tayong nakafocus doon sa mga bagay na hindi pa ibinibigay ng Diyos. Kaya mga kapatid, ito ho yung pangalawang imbitasyon sa atin. Katulad ni Maria, tanggapin at kilalanin ang kabutihan ng Diyos. Number 3, kung yung una, tanggapin at kilalanin ang kalooban ng Diyos. Ang pangalawa ay tanggapin at kilalanin ang kabutihan ng Diyos. Number 3, si Maria, tinanggap niya at kinilala ang karunungan ng Diyos.
Ano pong ibig sabihin nito? Sapagkat sa ating buhay, may mga bagay tayong hindi maintindihan. Bakit ito nangyayari? Ako naman ay nagpapakabuti, pero ako'y naghihirap pa rin. Ako naman ay nagdadasal, pero bakit dinadatnan pa rin ako ng matinding problema? Bakit nangyayari ito sa aking pamilya? Bakit nangyayari ito sa akin? Bakit nagkakaganito ang aking negosyo, etc., etc. Alam niyo po, may mga bagay tayong hindi maintindihan. Pero dapat nating tanggapin at kilalanin na sa likod nito, naroon ang karunungan ng Diyos. Sa buhay ni Maria, saan natin ito matatagpuan? Nung si Maria ay nasa paanan ng krus. Imagine niyo yun, kayo po'y isang ina. Ang inyong anak nakapako sa krus. Wala kayong magawa. Pero anong ginawa ni Maria? Naroon siya sa paanan ng krus. Nakasuporta sa nangyayari. Dahil alam niyang sa likod ng lahat ng nangyayaring ito, masama man iyon, masakit man iyon, naroon ang karunungan ng Diyos. May dahilan ang Diyos, kaya niya hinahayaang mangyari ang mga bagay na ito. Kaya mga kapatid, ito rin ho yung paanyaya sa atin sa gabing ito. Katulad ni Maria, tanggapin natin at kilalanin ang karunungan ng Diyos. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay, kaya magtiwala tayo sa Kanya. Sabi nga po ng aking SD dati, hindi mo kailangang maunawaan ang lahat. Ang kailangan mo ay maging tapat. Marami pong mangyayari sa ating buhay na talagang hindi natin mahahagip. Bakit ganito? Bakit ito nangyayari? Pero ano ang paalala sa atin? Basta kumapit ka sa Diyos, maging tapat ka sa Kanya. Hindi mahalaga kung naiintindihan mo o hindi ang ipinapagawa sa iyo. Kumapit ka lamang at sundin ang Kanyang gusto. Dahil may kapalit ang lahat ng yan. Balang araw, kapag po ibinigay na sa atin ng Diyos ang kapalit ng ating mga paghihirap at sakripisyo, doon lang natin mapapagtanto, ah, kaya pala. Kaya pala dinanas ko ang pagsubok na ito dahil gusto ng Diyos na ako'y mas maging matatag. Kaya pala dinanas ng pamilya namin ang pagsubok na ito dahil doon kami mas magiging buo. Mga kapatid, marami po tayong pagdadaanan. Pero ang ipinapaalala sa atin ng mahal na ina, kilalanin at tanggapin ang karunungan ng Diyos. Mga kapatid, sa gabing ito, ito po yung tatlong bagay na nawa ay matularan natin sa ating mahal na ina.
Undoubtedly, walang duda, si Maria tinanggap niya at kinilala ang Diyos. Literal, siya nga po ang nagdala sa Diyos sa kanyang sinapupunan. Pero hindi lamang sa literal na bagay na ito, kahit yung kanyang pang-araw-araw na at personal na relasyon sa Diyos, doon po natin makikita kung gaano niya tinanggap at kinilala ang Diyos. At ito rin po ang paalala sa atin sa gabing ito. Katulad ni Maria, ulitin po natin, kilalanin at tanggapin natin, number 1, ang kalooban ng Diyos. Number 2, ang kabutihan ng Diyos. At number 3, ang karunungan ng Diyos. Mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng misa, ito po yung biyayang ating hihilingin sa Kanya, na sa tulong at panalangin din ng ating mahal na patron, ay kilalanin natin at tanggapin ang Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi lamang sa mga ekstraordinaryong tagpo, kundi sa pang-araw-araw nating pagsusumikap bilang mga Kristiyano. Tanggapin, kilalanin ang Diyos. Yakapin ang kanyang kalooban, kabutihan at karunungan. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.